Install na namin yung ginawa namin na railing sa balcony. So, yung <clears throat> tubular lang ito, hindi sa stainless. Kaya pipintura pa namin yung dito. Yan, install na namin yung kabilang maliit at malaki. Yan, tapos na yung ginawa namin na balcony railing. Lang sa tubular na GI. Pinintura namin ng epoxy primer. Yan, kulang na lang dito ay yung pinakasahig niya, yung PVC board yung lalagay namin dito. Ano lang siya, simple lang yung design niya. Para tuwid lang, para hindi makaakyat yung mga bata. Kasi maraming batang maglalaro daw dito. Para hindi sila madisgrasya dito sa third floor.